Ayun na nga, kaka-check ko ng ano dito sa TikTok. Ayan, may nakita ako isang laruan. Ang sabi nila si Zoro, sikat to sa TikTok ngayon tsaka sa Lazada. So naisipan ko tuloy bumili. Na-curious lang ako kasi maganda naman talaga siya. Ayan, sinisimula ko na nga siya i-assemble. Gawa rin siya sa plastic material pero yung pagka-plastic niya para siya rubberized. Kaya medyo maganda rin yung quality ng material niya. Ayan na nga, sinusubukan ko na nga siya i-assemble. Mukhang madali lang naman siya ikabit. Sinimulan ko siyempre doon sa pinaka ano niya, yung pinaka-base niya, para maitayo ko na agad siya. Ayan na nga, naitusok ko na nga siya. Tapos, siyempre susunod ko naman yung pinakakatawan niya. Actually, dalawa nga pala ulo niyan ha. Pero pwede ka mamili kung gusto mo itong isa. So at least may option ka kung anong gusto mo ilagay. O ayan, ito napili ko kasi mas mukhang astig. Kaya itong nilagay kong ulo niya. Tapos ito na nga, ikinakabit ko na yung ano, yung pinakakatawan niya. Eh, hindi naman siya mahirap ikabit. Tapos syempre yung mga sword niya, ikinakabit ko na rin sa isa. Eh, ito pa yung mga pang-effects niya para maganda ang dating. Bahala ka na lang kung anong design ang gusto mong gawin dyan. Pare-parehas naman niya pagka naikabit yan eh. Tapos, syempre, ilalagay mo na yung ano, yung pinaka-sword niya. Doon sa pinakalagayan niya talaga. Ayan, inisa-isa ko na yan. Actually, tatlong sword yan. Kaya yung isa dyan para sa bibig. Makikita mo naman yung isang sword na kakaiba dyan. Meron talaga siyang parang pang ano talaga pantusok sa pinakabibig niya para maikabit mo siya na maayos. O ayan, naikabit ko na yung pangalawang sword. Tapos siyempre, kakabit din natin mamaya yung sa kabila naman. Kasi medyo, ano eh, pinag-iisipan ko paano ang design ang gagawin ko dito sa mga panglagay dito sa ano, pang-effect sa sword niya. Yung maganda pandating. O ayan. Tapos naman, eh, susunod ka naman yung sa kabila. O ayan o. Hinahanap ko muna kung alin dito sa dalawa kasi yung isa dyan para sa bibig. O ayan. Ay kabit ko na nga yung isa. O, lalagay naman natin niya sa kamay niya. O ayan na. Unti-unti ko na yung kinakabit. Medyo ano nga lang sa kamay niya, medyo mahigpit ng konti. Kaya hindi ko agad siya maitusok. Kailangan medyo itulak mo ng bahagya para pumasok sa butas. O ayan na. Tapos pagka naiano ko na yan, siyempre, ay susunod naman natin dyan yung para sa bibig naman niya. O ayan, naikabit ko na siya. O, ito na yung pinakahuli.
Ilalagay natin yan, tapos iipit naman natin sa bibig niya. May lagayan talaga yan para sa bibig niya. Kaya doon natin siya itutusok. Ayan. O, di ba? Astig. Napapagaya na lang talaga ako sa mga nag-aano rito eh. Mga nagche-check out dito sa ano eh, sa TikTok. O ano nakikita mo. Nahihilig tuloy ako sa mga laruan. O, ayan. Tapos ilalagay naman natin yan sa bibig niya. Ayun o. Itutusok natin doon. Medyo mahangin nga lang kasi nakatapat sa electric fan. O, ayan o, di ba? Ang ganda. Astig na astig ang dating. O, tsaka malaki po siya ha. Hindi po maliit yan. Akala ko nga noong una maliit lang eh, pero nagulat ako, malaki pala siya. Hindi ka nalugi sa presyo niya. Nagkakahalaga lang siya ng ano, 199. Wala pang 200. O, ayun, di ba? Free shipping pa. O, ang ganda, di ba? O, saan ka pa? O, ngayon naman, siyempre, susunod ko naman dyan, ito naman si Luffy. Ayan, ito mas madali yata i-assemble to kasi ilan lang siya eh. Siyempre, unahin natin yung pinakakatawan niya. Pasok natin doon sa pinakaparang damit. O, ayan. Sisiksik natin siya ng bahagya doon para pumasok sa loob. Pagkatapos, siyempre, sundan natin yung pinakapaa niya. Kaya lang medyo ito, hindi masyadong ano, medyo nahuhulog-hulog siya. Anyway, pag naitayo na naman siya, maganda na siya tingnan eh. Tapos yung ano, yung pinaka ano niya dyan, yung isang kulay pula doon para sa paa naman yun, para yun na magsisilbi pinaka-stand niya. Ayan. Tapos susunod na natin yung ulo. Tapos yun nga, yung sinasabi ko kanina, itong pula, lalagyan natin sa paa. Para hindi siya natutumba kasi yung pinakamagiging stand niya dyan eh, para tumayo. O, ayan. O, di ba ang ganda? Astig na astig. Hindi mo iisipin na 166 pesos lang yan. Napakamura kasi free shipping siya eh. O, di ba? Ang ganda niya. Kaya pati ako na, ano eh, napapagayang bumili sa TikTok na mga ganito eh. Nahihilig tuloy ako sa mga ganitong laruan. Eh, dalawa lang naman yung binili ko. Si Luffy at saka si Zoro. Kasi kung kokolek ko lahat, napakadami niyan eh. Napakamahal din, sayang naman. O, ayan, di ba? Tapos inilipat ko siya doon sa minibar ko. Para kasi mas maganda dating ko dito siya ilalagay eh. O, di ba astig na astig? Kulang na lang yan, babae, para kompleto na pag-agawan nilang dalawa. <laughs> Ayos, di ba? Anyway, salamat sa panonood. Bili na rin kayo sa TikTok. Bye now. Salamat po.